Alam nyo, 3 linggo na tayong binabaha. Hindi lang ng ulan, kundi ng issue ng flood control scam. Binuksan ng Pangulo ang issue, parang regalo. Pero imbes na linisin, ewan kung bakit binuksan niya. Baka pang-display lang. At ngayon, habang ang putik ay umabot hanggang tuhod ng Malacanang, kailangan ng diversion. Kailangan ng scapegoat. At ayun, may raffle draw pala. Congratulations, General Nicolas Torre III. Palakpakan. Ikaw ang nanalong GOAT of the season. O parang bingo night sa barangay, ang premyo, hindi TV, hindi ref, kundi tanggal ka sa pwesto. Pero teka, biktima ba siya? Hindi oy. Huwag tayong magpauto. Hindi lang scapegoat si Torre, siya mismo ang naglagay ng sarili niya sa chopping board. Chop chop. Ha, August 6, nag-reshuffle na parang board game. Lipat ka rito, promote ka doon, wala man lang pasabi sa Napolcom. Parang bata sa computer shop na nag-restart ng Dota game nang walang pahintulot. August 18, flag raising ceremony. Nagpasikat si Mama ha, sa harap ng tropa, sabay banat ng linya na parang action star. No order, no obstacle, no challenge can break our unity. Wow! Pwede na sa pelikula, pero sa gobyerno, automatic karma. Karma dahil tinamaan ka ng kayabangan. Karma dahil inakala mong ikaw ang hari ng Crame. Eh, may hari rin sa Napolcom at DILG. At sa laban ng mga hari, ikaw ang naging alalay. Eh, nako po. Si Torre, hindi martir. Si Torre, hindi bayani. Si Torre, isa lang general na nagkamaling isipin na mas matigas siya kaysa civilian authority. At ngayon, balik sa floating post. Hindi civilian, pero parang civilian na rin dahil wala na rin saysay ang uniforme niya. Pero congrats pa rin, General, ha? Ikaw na ang may hawak ng record. The shortest serving chief PNP. 85 days lang. <laughs> Mas maiksi pa sa relasyon ng ilang showbiz couple. At habang ikaw ay nagiging footnote na lang sa kasaysayan, ang flood control scam unti-unting tinatakpan ng putik ng katahimikan. Ikaw ang ginawang goat, pero ang tunay na kabayo sa karera ng korupsyon, tuloy ang takbo. Kaya sino ang may huling halakhak? Hindi ikaw, General, dahil ikaw ang punchline. Hindi rin ang bayan dahil tayo pa rin ang nalulunod. Ang may huling halakhak, ang mga kontraktor at politiko na tuyo ang paa habang tayo hanggang leeg Nakababad pa rin sa baha ng korupsyon. Ako naman, Niño Bonito Padilla, lumalaban para sa bayan. At yan ang punto ko.
Punto Bonito. Ni Niño Bonito. Diretso, walang inurungan. Le punto, punto, punto bonito. Le tinig ng bayan, walang paligoy-ligoy ito. Lakas ng loob, talas ng isip, sigurado. Ni Niño Bonito, walang inurungan to. Isyu sa masa, liwanag ang dala. Bawat tanong may tapang ang sagot niya. Lumalaban, naglilinaw ng totoo. Punto Bonito, para sa Pilipino. Kablina ang matapang, makabuluhan at makatao. Walang inurungan.
Ko, nagkataong kababayan ko ba? Ha? Isa dapat sana maalis sa pwesto at hindi mananatili dyan. Itong si Mike Rama ay pilit ginagawang national issue ang kanyang walang kakwenta-kwentang hinaing. Ha?
Ang komentaryo matapang,
Ako naman, Niño Bonito Padilla, lumalaban para sa bayan. At yan ang punto ko.
Ngingiti ako, ngingiti ako, ngingiti ako. Stop it.